What's up, guys? Punta tayo ng ano, BIR, guys. Punta tayo ng RDO 41. File tayo ng closure. Tingnan natin kung isakto na yung mga requirements natin na dala. Pero bago yan, eh bago talaga. Pero talaga guys, pag dito tayo sa Ortigas, lakaran talaga. Oo, wala talagang sasakyan dito. Ewan ko ba? Tayo lalakaran natin. Pero exercise na rin, siyempre. Kasama yan. Dito na tayo sa podium. Lakad lang. Kakarating din tayo sa paroroonan niyan. Buti nga walang ano ngayon eh. Walang ulan eh. Kaya hindi masyado hassle eh. Pag may maulan talaga guys yung ano, lalo na pag malakas ang ulan. Tapos na nagkataon nakasapatos ka, naku. Hirap buhay yan. Talagang hindi lang basta sa'yo yung ano mo, yung liig. Ayan. Balik na tayo ng overrun. Hindi naman siya ganun kalayo kasi may crossing tayo. Ang RDO 41 kasi nandun sa ano, harap ng Jose Rizal University. Hindi naman harap na harap pero halos kaharap siya. So, sasakay tayo ng tricycle dyan sa crossing. Siyempre, Pacquiao. Ingay nun ah. Kita ko, di ko alam kung anong klaseng ano na yan eh. Animal, bubuyog yata yan eh. Dito yan sa may ano eh, sa may Mega Mall eh. May Shangri-La na oh, di malapit na. Malapit. Di na ganun kalayo, nasa sa ano na tayo, may Shangri-La na eh. Maya maya nandun na. Yan yung MRT station, ang taas ng ano na yan. Yata na yan dyan, ang taas ng hagdan.
Parang naghahang yung ano ko ah. Camera ko ah. Dati itong ilalim dito ng ano, Sogo Boulevard. Punong-puno ng bus yan dati. Ngayon, wala na. Ano, may mga talipapa dito. Maraming kainan dyan pag gusto nyo kumain. Yan, sakay tayo dito. Kasi pala to. Pero hindi yan mismo doon sa may BIR tayo bababa. Bawal yata doon sa ano. Sa may Boni Avenue. Punta natin to. Yan o, Boni Avenue na yan guys. Hanggang dito lang tayo. Lakarin na lang natin puntang BIR. Ayan, yung BIR na yan o. Ayan, RDO 41. At